Na guys, ito nga yung ilog na dinadaanan ko sa tuwing pupunta po ako dito sa bundok. Dahil magkupra nga, ito yung sapa na dinadaanan ko. Kita mo, hindi na umuulan. Kita mo, wow, napaka uh, liit ng tubig. Hindi tulad ng mga nakaraang araw na <clears throat> umulan, kaya biglang bulusok yung tubig. Nanggagaling pa doon sa pinakatuktok ng bundok na yun. Lahat ng tubig doon, dito ang bagsak, dito ang baba niya. Kaya napakalakas ng ragasa ng tubig. Kita mo ngayon, walang baha. Ayun o, napakaganda. Kita mo, napakaganda ng ano rito, daming bato. Ayan. Ito nga yun. Itong sapa na dinadaanan ko. Ano. Ayan. At dito ako nahihirapan tumawid. Ayan, ganito talaga ang trabaho ko dito sa probinsya araw-araw. Punta ng bundok, mag magtrabaho. Kahapon, bababa, uuwi. Pero pag naano ko na yung kopra ko, pag nai pag naipon ko na lahat sa tapahan ko, minsan hindi na ako bumababa ng barangay. Dito na ako natutulog mag-isa. <clears throat> Yan talaga. Kaya kailangan magsikap. <clears throat> Yan, dahil kararating ko lang, magpaparikit muna ako dahil mag-aalmusal muna. Paparikit muna ng apoy. Ito na guys, dito pagdating sa bundok, kailangan sipag. Dahil nagkukupra, dahil nagsisimula pa lang magkupra, na kailangan magsipag na. Lalong lalo na't ako lang mag-isa at walang, walang katulong sa pagkukupra. Kaya, kayang-kaya natin to. Paparikit lang ako para init ng tubig para makapagkape, makapag-almusal.
Maraming maraming salamat nga pala sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking video. At pakishare na lang po sa video ito para po yun na lang po pinaka yun sa akin, pamasko, yun na lang po. Maraming maraming salamat. Ito nga guys, may baon akong tinapay at mayroon pang puto. Ayan.
Dahil nga, yung tinapay na yan, ito yung handa rin namin kagabi. Ah, nagbaon na lang ako para mayroon dito almusal.